Ang taas din ah.
Ayun sila oh.
Sobrang taas mo.
Oh, i-vlog mo yang. Ikaw ang magsalita.
Ayun po yung apat na...
Ayoko, ayoko.
<laughs>
Ayun po yung apat na gorilla.
Mataas oh.
Si Ampi Dampi.
<laughs>
Si Tubi Tubi. Si Panti Panti.
Sino?
Ano yung mga sumuna yan? Sinum ko na yan. Sagad na eh.
Kaya sino?
Na?
Si ano yan? Si Ngoy Ngoy.
Okay, mo eh. Kasantingan niya guys sum. Kaya naman niya. O, nang balik ko na eh. Banta, lunto ya katas. <laughs>
Si Ngoy Ngoy.
Kuldas ko mang ken oh, guest side. Kuldas ko guest side oh. Itang pa, pa kay, pagapang. Patras. Wow.
Dito mas maganda doon.
Mabalo yung anta nung magaling kayo. <laughs> Oh. Oh. Dong, dong, dong. Punta ka dito. Oh. Pwede kong kuldas ka na. Kaya side na yan, oh. <laughs> Ay, baba na ko kanyan. Kita kayo kumayo.
Pwede doon? Bababa na ako dyan.
Stop ko muna, stop.
Ka na.
Areta na, may kababa na lo. Areta na.
Manyalo.
Bala mo ta ako gitu. Ewan mo ta kita.
Alina kay mo tsaka rin. Chocolate Hills ito.